Hello guys! It's me again, Maria. So for today's video, ipapakita ko lang po sa inyo kung ano yung usually ko na ginagawa pag umuwi ako sa Pinas. So this time, four years ago po akong hindi nakauwi and finally nakauwi ako after the corona time. So ako at ang mga family ko at friends ko ay nagtulong-tulong para magluto ng pagkain upang ipamigay natin sa mga taong nangangailangan. Hindi po to sobrang dami. Konti lang po to para mapatikim naman natin yung mga taong sobrang dalas lang na nakakakain ng ganito. Usually na binibigyan namin is yung mga taong nakatira sa bukid at pinapatawag lang namin sila doon na meron kaming ipapamigay na konting pagkain para matikman nila. At ayun na nga, bumababa na sila at saka kinukuha yung pagkain na nakabalot na ng lunch box. Uh, per person po yung binibigyan namin, including bata or matanda. Shinare ko lang po ito para po sa mga taong ma-inspire naman na tumulong at mag-share ng kanilang blessings, 'di ba? Napakaganda sa pakiramdam guys na makatulong ka at makita mong nakangiti sila sa harap mo. So yun lang po, maraming salamat sa panonood. See you again. Bye-bye! See you next time!